Pangangati sa balat. May iba't ibang sanhi ang pangangati ng balat. Kagat ng lamok, allergy, pestisidyo at iba pa. Pamamaga na dulot ng mga pangangati. Iba't ibang mga panloob na sakit. Ang patuloy na pagkamot ay maaaring magdulot ng pangangati at magpapalala nito. Ang pangangati na tumatagal ng higit isang buwan ay maaaring sintomas ng isang medikal na sakit. Kung ang pangangati ay malubha o nagpapatuloy sa mahabang panahon, humingi ng agarang medikal na atensyon mula sa isang espesyalista sa panloob na gamutan. Kung patuloy na nangangamot kapag nangangati, maaaring lumala ang mga sintomas. Kapag nangangati, lagyan ng malamig na tuwalya, pipino o lotion ang iyong balat. Ang mga sintomas ng pangangati ay maaaring maibsan. Mainam din na maglagay ng mga pampaganda o pamahid na may malalakas na sangkap tulad ng mentol. Huwag direktang lagyan ng yelo ang makating balat o pahiran ng mahabang panahon. Huwag lagyan ng laway ang mga makating parte tulad ng kagat ng lamok at iba pa. Ito ay dahil ang mga nakakapinsalang bakterya mula sa laway ay maaaring magdulot ng impeksyon. Kapag lumitaw ang mga sintomas ng makati dahil sa mga pestidyo at iba pa, hugasan ng maigi ang apektadong bahagi ng maligamgam na tubig. Hugasan ng hiwalay ang mga damit na nalantad sa pestisidyo. Ang pangangati ay maaari ding lumala kapag ang balat ay tuyo. Sa mga panahong ganito, kailangan mong uminom ng maraming tubig at huwag hugasan ng mainit na tubig. Hindi rin dapat kuskusin gaya ng Korean style. Kapag naliligo, gumamit ng mahinang acidic na panlinis sa iyong mukha, ulo at katawan. Kapag naghuhugas, panatilihing maikli ang oras na gugulin. Magpahid ng moisturizer ng kahit na dalawang beses sa isang araw. Panatilihin ang panloob na halumigmig na higit fifty percent at panloob na temperatura sa pagitan ng twenty at twenty-two degrees. Uminom lamang ng gamot na kailangan mo.
Pumunta sa ospital at alamin ang sanhi ng pangangati ng balat. Alisin ang stress sa pamamagitan ng magaan na ehersisyo at pagmumuni-muni. Magpasuri ng kalusugan bawat taon.